So guys, welcome back sa aking YouTube channel, MJleo TV. So guys, please support and please subscribe my YouTube channel kung ayaw na naman akong panoorin o kila, huwag kanyong kalimutan mag-i-click ang aking notification bell upang sa ganoon mag-updated po kayo sa aking mga videos na aking gagawin. So ayan guys, nandito ako ngayon sa Raon upang silipin mga status dito sa paggabi na. So, pagdating na mga alas 6 pala ng hapon dito guys. So, unti-unti na po sila nagsiligpitan dahil may coffee pala sila dito. Dati kasi naglalamagan po sila. At ngayon, medyo ano na sila, maaga na sila mag-close. Pinagbabawalan na siguro sila. So ngayon guys, mayroon na pala dito na Jollibee, Inasal, ayan, bago na. So ayan guys, napapansin niyo po, sobrang marami ng mga bagong speaker ngayon, mga latest ngayon na, ayan, Raon Shopping Center, ayan. So hindi sa dito si Kuya na marami-raming maraming mga display, mga speaker, mga Bluetooth speaker, rechargeable, ayan, magkano kaya ito mga speaker na ito?
Magkano yung mga ganito?
So ayan, tinanong ko naman si Kuya na di pa, presyo lang ay at may mga, yan, may mga
Ha? 28, 28.
solar, mga solar light pala sa dito, ayan, naka-display po guys.
Yung mga ganito, solar ba to? Magkano yung mga ganito?
So, pag nakanood siguro ako guys, malamang, sa malamang, bibili ako sa, ang lakas pala ng mga ilaw nito guys, paggabi ay matipid ito sa kuryente kasi gumagana kahit gabi, kahit walang araw.
500. 28. 500. Sige tol, sige tol. Makakabas lang ako tol.
Ayan, basta naka-charge po, charge po ang battery nito sa umaga at pwede natin gamitin sa gabi.
Dami na pala mga bago ngayon, no?
So, nandito ako ngayon guys, mayroon ako isang bagay na gusto kong bilhin. Ayan, guitar. Mahilig ako kasi sa guitar guys. Ayan, sinahanap ko kung saan banda talaga yun.
Ilaw niya sa
Ay, so yun, ito na pala guys, ang guitar. Ayan, marami, marami, marami na pala sila mga display. Ayan. Kung napapansin niyo po guys, mas, ayan, mayroon pa sa taas. Ayan, naka-display oh. So, ayan, magkano kaya ang mga bintahan dito? Ayan, sa sobrang dami ng mga display. So, ayan, may ang tawag yan sa mga maliliit na guitar na yan. At mayroon pa silang mga Mixer, ayan, para sa pag bumili po kayo ng maraming speaker, pwede nga gamitin ng mic siya. So, ayan, mamura na naman dito, guys. Nakakasulit.
Electric. Yung mga electric guitar, electric guitar.
Ayan. At meron pa sila mga electric guitar.
Yung mga electric guitar, magkano?
Ayan, guys. Ayan. Magkano kaya yan? Sobra. Gusto ko talaga. Ayan. Yeah. So, ayan guys, thank you for watching sa aking my YouTube channel. So, kung nagustuhan niyo naman, please subscribe and i-click lamang ang notification bell para update ka sa aking videos na ginagawa.
Ito ay 1, 8, 1, 8, gamitin 1, 8,
Thanks! Bye-bye! Ito na thank you.
yung mga ganyan na, magkano yung mga ganyan? Parehas lang dito. 1, 2, tsaka ano. Di ba mixer ang tawag dito, no? Mixer. Mixer. Ano ba yun? D12. D12. Ito, pwede na ito dito. D12 na speaker. Saan? Ito, 1.8. Pwede na siya sa D12 na speaker. Saan ito? Anong tawag nito? Mixer tawag to. Tapos, magkano to? 1.8. 1.8. Tapos, yung D12. May D12 kayo na speaker. Magkano yung D12 na speaker? Ah, mas, depende, no? 2.5 din. Oh. Kasi may balak ko bibili ng masyado nang malaki ng D15 kasi, di ba, no? Pambahay lang, D12, no? Gaano ba kalaki yung D12? Wala tayo. <laughs> Ah, sayang. Yeah. Dati kasi ako supplier. Ay, nagtitinda talaga ako ng ano nito, ito mga microphone, natigil lang. Kaya may balak ko babalik sa pagnegosyo. Ang target ko naman mga ganito, mga mixer. Kaya binibidyohan ko rin. Guitar.
Okay. 1.8 to, no? 1.8. Sige, sige.